Halika nga dito. Halika nga. Halika nga dito. Halika, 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 halika. Kitang-kita ko yun, ha? Ha? Ano yun? Ano yung kitang-kita ko yun, ha?
Huwag kang mag-iskandalo Nakakahiya sa kapitbahay natin.
Ano yung nakakahiya sa kapitbahay? Ano yung kitang-kita kita nung nandun tayo sa mall? Kitang-kita ko. Titig na titig ka doon sa sexy babae.
Ano na naman yung nakita mo? Ano sexy pinagsasabi mo?
Yung kitang sexy babae na nasa mall tayo, titig ka na titig doon sa sexy babae na yun, na nagagandahan ka, ano?
Nakatitig lang ako kasi tinawag ko ng mga katrabaho ko dun sa mall kanina.
Naku, ano yung dahilan, ha? Titig na titig ko, kitang-kita kita, kitang-kita kita, Jeffrey, kitang-kita kita.
Ano ba naman yan? Tinawag nga lang ako ng katrabaho.
Tingnan mo, tingnan mo ako, imbes na mag-sorry ka. Ikaw talaga, masyado kang ano. Sige, umalis ka sa harap ko, umalis ka sa harap ko, umalis ka!
Alis!
Halika rito, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka sa akin, hindi ko sinabing umalis ka.
Eh, sabi mo umalis ko. Ano ba talaga?
Tingnan mo, imbis na ano ka, ano gusto mo ba? Anong gusto mo mangyari?
Hindi na hindi sabi mo, mag-sorry ako. Nag-sorry ako, ayaw mo. Tapos ngayon, pinapalis mo, umalis ako, ayaw mo naman. Ano ba talaga?
Naiinis na ako sa'yo, ha? Ano ba gusto mo? Maghiwalay na tayo, ano? Oh, shit! Ha? Ha? Ganyan ka talaga? Ganyan ka talaga? Ha?
Di.
Porket sa gusto mo tago na yung babae niya na, no?
Huwag natin pabain yun.
Hindi! Hindi! Umalis ka! Umalis ka sa harap ko! Umalis ka! Di ba? Dito ka! Dito ka lang! Dito ka lang! Di ba? Ano? Imbis na mag-sorry ka, imbis na mag-apologize ka sa akin, hindi na.
Sorry na nga eh, sorry na eh.
Ay nako! Hindi! Hindi! Imbis na napakinabangan ng babae na yun, bubugbugin na lang kita!